Mga lalabs, andito po tayo ngayon sa may sports complex dito sa may Tai Po at ganito po mga lalab yung eksena ngayon dito pagkatapos po ng sunog dito sa amin, dito sa Tai Po. Nagdagsaan po yung mga uh, relief good. Ayan po, ganito sila ka uh, bilis magbigay ng mga ayuda kagaya ng mga damit, jacket, sapatos, at kung ano-ano pa mga lalabs. Talagang uh, uh, kapit-bisig po silang nagbayanihan para po sa mga nasunugan mga lalabs at meron din po silang mga binibigay na diaper para po sa mga matatanda at mostly mga jacket ngayon ang pinamimigay nila kasi uh, winter at malamig na po ngayon dito. Kaya ayan po mga lalab, para lang po ito sa mga nasunugan at uh, ang dami pong nagdo-donate na mga uh, ahensya kagaya po ng um, mga sapatos, uh, tsinelas. Ayan po, mayroon pong nag-donate na brand na Tiba, mayroon din pong nag-donate ng Crocs. So, lahat po mga lalabs, simula po sa tsinelas, damit, pantalon, sapatos, andito po lahat, uh, kumpleto po sila lahat mga lalabs. Ganyan po sila. Ganyan po sila kabilis magbigay ng ayoda, aksyon agad at hindi po siksikan mga lalab. Dahil ito po ay pinamimigay nila para lang po sa mga uh, nasunugan. Ayan, tingnan mo, napakaluwag ng kanilang basketball court. Hindi po sila nag-aagawan, hindi po yung nagsisiksikan kasi ang dami-dami pong mga uh, pinamimigay mga lalabs. Ayan, libreng-libre po yan lahat. Lahat po ay bago yan mga lalabs. So, believe talaga ako sa uh, dito sa gobyerno ng Hong Kong. Wala ka talagang masabi. Action agad. O diba? Wala ka nang masabi. Kaya yung mga nasunugan, talagang andyan na lahat yung kanilang mga pangangailangan except lang po sa mga pagkain. Kasi yung mga tubig, sobra-sobra na po yung kanilang mga tubig mga lalabs. So, ang bali kailangan lang po nila ay mga blanket, Mga damit. Ayan po mga lalab. Yung pagkain, yun talagang importante, yung pagkain nila araw-araw. Kasi sa mga damit, kumpleto na po sila. Simula medyas, tsinelas, sapatos. Nandyan na po lahat mga lalab. Mga bago po yan lahat. Ayan po, tingnan nyo. Bago po yan lahat ng mga sapatos. Donate po yan ng mga may-ari ng mga tindahan dito ng mga sapatos. Naka-box-box pa po sila mga lalabs. Nakikita nyo naman.